Maaga pala akong gumising kasi ang akala ko makakapunta tayo sa bukid para kumuha ng kahoy panggatong. Kaso may biglaan tayong pasok. Tinawagan tayo para tumulong sa medical mission. Kahit araw na ng paglaba, di tayo pwedeng tumanggi, trabaho yun kasi eh. Habang hinihintay natin yung oras, magkape muna tayo mga tol. Yan kasi ang power ko pag umaga. Kasama ko pala si Longba na naghihintay din ng rides. Kaso ipapagawa natin siya kasi yung kadena niya maluwag na. Kaya for today's video, di muna natin siya gagamitin mga tol. Makikisakay lang muna tayo. Di tayo mapakali kasi naubusan tayo <laughs> ng tinapay. Ayan na mga tol, tuloy pa rin ang kape. Kumuha na kayo ng kape nyo mga tol, samahan nyo muna ako magkape. Kasi matagal pa naman yung oras ng pagpunta natin dun sa medical mission. Kaya magkape muna tayo mga tol.
Nasa dati binibidyo.
Bakit dyan kayo nakasakay? Eh, nakabili ako ng jeep. <laughs> Ito, hindi nyo gagamitin tong jeep. Eh, nabili ko lang ito. Ah.
Una, kulong-kulong tayo.
Ay na!
Huwag naman.
Tara na mga tol, aalis na tayo. Dito na pala ako sumakay sa taas ng tricycle kasi sobrang dami naming sumakay. Magpapahatid lang ako sa aking pinagtatrabahuhan. So let's go mga tol. Ayan, may naiwan pa yata si Lola. Ayan na, hinihintay lang natin siya. Habang hinihintay natin si Lola, ayan, napaka-white pa tayo. Hinihintay natin si Lola. Okay, finally guys, tara na! Dito na pala ako guys. Dito na ako sa aking pinagtatrabahuan. Naihatid na nila ako. Tara na. Dito na pala ako mga tol. Kasama ko na yung mga katrabahuan ko. Ayan na, nag-set up na po kami sa mga pang-medical mission. Mga tol, fast forward na pala tayo. Dito na ako sa bahay. Magpuputol ako ng sanga kasi may darating na bagyo. Daman ti nag-orderan.
Nong! Nong! Order mo, Nong! Nong Balong! Ayan mo! Order mo!